Gumugula daw po sa isipan niyo.
Araw-araw ay tinatago niya ang sakit sa likod ng kanyang ngiti, sapagkat ayaw niyang maramdaman ng kanyang mga anak ang bigat ng kanyang dinadala. Isang ina na matapos manganak ay nahulog sa malalim na dilim ng depresyon.
Una, ilang taon ka na, Nay?
Sa bawat gabi ng
28.
28.
pagtangis at umagang puno ng isang bagay siyang kapit-kapit
Bata ka pa.
Hindi talaga.
ang pagmamahal sa kanyang mga anak. At kahit gaano kabigat ang laban ay pinipilit niyang gumaling. Dahil para sa kanya, sila ang dahilan at sila rin ang kanyang lakas.
Pigko na, pigko-picture. Ito minaba kapatid,
Yan, magandang magandang araw po mga kalingap. Dito tayo ngayon kay ano. Nay, kumusta po?
Okay po.
May ano, nabalitaan ko may ano, may mga gumugula daw po sa isipan niyo.
<laughs> Naman.
Wala. May mga naririnig-rinig po ba kayo?
Okay naman.
Okay na. Ah, dati meron.
Dati yun, mayo naman yan. <laughs>
Pwede po makipasok? Okay, ano? May kasama mo si ano? Si...
Natugawa na.
Bigyan ko mic. Okay lang, may mic. Bigyan po kita mic ha.
Salita.
Anong nangyari dito, te, sa kanya?
Yun ang yan, minsan nawawala siya sa ano dati na pumupunta sa kapitbahay na hindi niya alam kung ano ang gawain sa
Kumusta naman po kayo ngayon?
Okay.
Okay. Hindi kayo naguguluhan yung isip nyo?
doon.
Wala kayong naririnig-rinig? Mayo?
Ay.
Wala na ngayon, dati meron.
Pwede po makita ko?
Ayan.
<laughs>
Tugon na. Sige, tatanungin ka niya.
Sige na. Ilan po, pera po yung akin mo?
8.
8? 80.
Walo. Walo na.
Ay, 8. Ayun.
Walo po. Busit na yan.
<laughs> Tapos, pinapatawa lang kita na ano. Nasaan po sila ngayon?
Nag-escala po.
Yung 8 na yun?
Ang driver ng iba. Driver.
Nagtatrabaho na. Ay, yung agom niyo mo yun, driver. Yung aki mo.
Driver na.
Oh, puro driver sinda.
Itong ano lang,
Tricycle.
apat na lalaki.
Apa.
Si Balo, si Elma, si Michael, tapos si Isay pa.
No, natatandaan niya, no?
Hindi.
Si Michael. Ay, Doble ba? Ay, basta yung apat na lalaki, driver.
Adog.
Si Edward.
Ano to? Edward.
Mm-mm.
Takot ako sa'yo. <laughs>
<laughs>
Saan po kayo napunta ko niyan? Nagduduman.
Nagkuhang igatong.
Ah, ikaw naggatong mga ano?
Mm. Palakpak ba gato? Ang sila mayong pambakal.
Ah, may pambakal.
Mayong pambakal.
Nagdala man kaming ano yun.
Iyo.
Galing kay Minori.
Iyo.
Oh, hit.
Sinabi ko galing sa'yo.
Eh, oh.
Ay, iyo.
Lagay mo dyan na para.
Gusto mo yan?
Yan, ay meron siya.
Oh, may kape.
Oh, para pagramo-ramo.
Iyo.
May sponsor agad tayo.
Yan.
<laughs> Oh. Ayan, naragamo da, naragamo.
Sarap yan, malutong.
<laughs>
<laughs> Oh. Ayan, bigas ano.
Ay.
Mga bigas.
Wow.
Dami.
Pag umuli na eh.
Ha?
Iyo, masiram yan. Masarap yan.
May asukar pa pala.
Iyo.
<laughs> May asukar.
Ay, may asukar.
Ito, asukar.
Ay, guwa. Ay, ay, oh. Matamis ba yan?
Iyo. Tatat matanom ng tubo.
Ah, saan nagmumula ang asukal?
Sa ano, tubo?
Ah, sa tubo. Iyo.
<laughs>
Lumalakas ang
At yan, maig din yung mga aki mo. At yan.
Mauli.
Hindi pa nag-ano, no, luwasan.
Si John Ray, driver naman.
Ah, the driver.
driver sinama sa motor. Siya gumati.
Nagka-driver na.
Tricycle.
Raymond.
Tricycle, tricycle.
Raymond.
Ah, hindi, Raymond.
Tricycle.
Tricycle dati ngunyan, Raymond.
Ah.
Ah, social na. Ano?
Dito pangarap niya naman. Ano ko rin.
Ah,
Harap niya lang.
ikaw na po yung nagsasayang dito?
Mm.
Ah, marunong ka man mag-intindi ng Tagalog? Marunong man.
Ako nagsasaing.
Ikaw?
Nagluluto man. Prito.
Pati ulam, ikaw na rin nagluluto. Sino po yung kasama mo ngayon dito?
Yan, panugangan. Ay, anong amo dyan? Manugang.
Manugang yan?
Mm, mano.
Taga Grace.
Ay, manugang.
Grace. Ulam ni ate, oh.
Dami ka ng bigas, oh. Galing kay, ano, Minori. <laughs>
Tuyo. Meron yung ginataan. Tapos tayo
Ay, ikaw nagluto po niyan?
Anda. Iyo po.
Masaan si ano?
Masahin ka na po.
At dyan na po.
Ano dapat maluto?
Makakan ka mo?
Magaganda.
Di, ito. Busog na.
Ha?
<laughs> Sige.
Tinitingnan lang ang ano mo.
Oo.
Oh.
No rin tumauli si
Ah, nagmamama ka pa pala. Nagmamama.
Nagmamama itong babae.
Ay. <laughs> Yung babae. Ika, day po. Day. Minsan.
Pait-pait.
<laughs>
<laughs>
Wala pa si mga aki mo.
Ayan o, nagtenda.
Nasaan?
At,
Palagay mo na po.
Lang! Apod ka!
Kadakol. Wow, kadakol ang sa iyang kuya, no.
Eh, ayun, aki mo.
May merienda pa.
Ah, nagtinda.
No, ay, pagpabili nga. Ano mo si mama mo ta, ngarig ma. Taba ng labong kan sa bulong.
Eh, masigos man pala mga aki mo, ano?
Hali ka sa pagtinda. Hali ka sa ubos mas tinda.
Ano ito mga ano, mga isda?
Isda.
Isda.
Ah,
Kapares na ini.
ay yung mga ano, yung naka-tricycle. Malakas man yata kita dyan, ano?
Hindi naman.
Dami na kayang nagtitinda, ano?
Pag naubos, meron.
Pag hindi, wala.
Pero naubos, may mga 800.
Ah, isang araw. Malinis na yun.
Malinis.
Ah, pwede na.
Kasama.
Tapos na baga nila ito. Marang nga ganyan sa araw na talaga.
Kumusta si mama mo? Okay na siya?
Ayos naman. Pag hindi nakakainom ng gamot,
Ah, sinusumpong siya pag ano. Anong ginagibo niya pag ano, hindi nakakainom ng gamot?
nagsasalita.
Ah, salitang solo. Pero alam mo yun, Nay, na nagsasalita ka magsulo? Hindi.
Bisa nayak pa.
Hindi niya alam yun, ano?
Super yak pati.
Mm.
Tabaon ba siya? Damaga.
<laughs>
Taba-taba mo na te. Dati istindero lang yan. Sadit pa sa imo.
Yan po mga kalingap yung ano, yung matagal na itong nangyari kay nanay.
Pagtapos niya magpanganak,
Ano naging cause? Ano yung ay, panganak?
nag-up
Yung pinanganak niya okay naman. Ah, sa panganganak lang pala yan.
yung bunso. Naglaba kasi agad.
Naglaba.
Adi po to siguro ano. Kaya bulong na pirmi. Bulong, bulong.
Dapat lagi may bulong, ano.
Pag walang gamot.
Pero hindi niyo pa nadala sa ano to, sa lab.
Ay, dinadala ni Papa pag may pera.
Ah, pag may pera.
Pag walang pera,
Pinapa-check up. Mm.
pag mayroong pera.
Dapat lagi mapa-check up. Ano na eh?
Gusto mo lagi magpa-check up? Gusto mo?
<laughs> Nagpa-check up na lang sa plaza.
Ah, sa plaza. Sa Tinambak?
Diyan.
Ah, dyan.
Sa sentro.
Yan po mga kaling. Naguguluhan siya eh. Ano? Ano? Pero pag tinatanong naman, tama naman yung sagot. Pero ang taon na, ilang taon ka na na?
28
Ah, 28. Bata ka pa. Ano?
Hindi talaga na.
Ito.
52 na daw.
Sinong asawa mo?
June.
June? Ah, June talaga. Pangalan.
Junior, Manuel.
Ah, Junior. Oh. 28, bata ka pa pala, no?
52 na daw sabi nitong anak.
Ah, 52. Ah, 52.
Pero ang ulo ng anak.
Ito nga, ilan taon ka na?
28 54.
Ha?
24.
Oh.
24.
24, magkapatid kayo.
<laughs> 4 na taon, nag-aki ka na, Nay. 4 na taon, nag-aki ka na.
Hala.
<laughs> Nakalimutan mo lang.
Iyo gayon.
52 ka na daa, 52.
Kailan birthday mo, Nay?
May 1, ay May 2, 1970.
Ah, yun. Tama yung sagot mo. 1971. No. <laughs> May asawa ka na rin po? May pamilya ka na rin sarili?
Yan nga si Chris.
Ay. Ah, dito lang kayo naka, ano, sama-sama kami.
Ay, nasi ko ang reading ko. Marang nga ito yung kung reading ko na.
Ayan po, sa mga gusto pong ano, para tuluyang gumaling si nanay ay ano natin, pwede natin tulungan si nanay na ma-check up, ano, gusto mo na, magumaling ka pa ang tuluyan. Yung ano, yung nasa ano na, yung talagang perpektong ano na, perpektong kasagutan, ano.
Pre,
Kasi minsan na, yun, katulad yan, tinanong kita ilang taon ka na, may sablay pa rin eh. Kailangan mo i-relax mo yung sarili mo. Na, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Huwag kang ano, yung, basta i-relax mo lang yung sarili mo. Isipin mo lang na dyan, marami nagmamahal sa mga anak mo, asawa mo, ano.
sabi mo
Oh, may ano, na ano pa siya eh, parang na ano, na lilito pa siya. Kailangan pa ng ano, kunti nitong ano, yung gamot pa.
Gamot ng
Pero nakain mo siyang gamot ngayon?
paggabi lang.
Paggabi, oo.
Kasi pag
Hindi man siya nasigaw? Minsan nasigaw? Hindi man.
galit.
Ah, pagalit. <laughs> Nagagalit ka pa niyan? <laughs> Bakit ka nagagalit na eh?
Dahil siya nagugutom.
Ay, sige, kahit sino pag gutom magagalit, ano? <laughs>
Nagalit ka na.
<laughs>
Nagagalit. So,
ilang kayo sila magkakapatid?
Apat lang kami.
Apat lang.
Apat lang kayo magkapatid.
Tatlong babae, sarong lalaki.
Nasaan na po sila ngayon?
Yaon sa probinsya, eh, sa Manila ang sarap.
Saan probinsya yung isa?
Marinduque.
Hindi nyo nakakita sila?
Nauwi naman ito.
Ang bitis mo na, ilimong ko daw. Ano ka daw ba ang bitis mo?
Yung bitis mo daw.
Bitis
Ay.
Maniwang.
<laughs> Ang liit.
<laughs> Maliit.
<laughs> Pambata baga yung bitis mo.
At single ay ano, single lang ang size ng bitis ko.
Size 5.
Size 5.
<laughs> Pambata.
Pero ang katawan, tingnan mo.
<laughs>
Parang <laughs> pambarbie ano. <laughs>
Oh, eh. 54 wari ansay.
Ayun na. So ano lang po namin yung ano, baka sakaling may tumulong financially ano sa mga sponsor natin.
Ay.
No. Gusto mo, Nay? <laughs> Iya.
<laughs> Iyo.
<laughs>
<laughs>
Yung mga anak niya sa Manila, alam niya yung katayuan, yung kalagayan, alam nila.
Ay, dalawa.
Alam niya, alam nila.
Ayun, anak niya pa yun.
Nagbibigay naman sila. Ayun. Ay mga kalingap at ang pangalan po ulit na?
Elena. Elena.
Elena.
Elena. Ayan, si Nanay Elena. Ayan, kaway po kayo dun sa ano.
Kaway.
Artista na kayo. No?
<laughs>
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat po.
Nakikita na kay Ka-TV.
Oo, at ayan, ano natin, malasakit si ano, si Minori. Ayan. <laughs> Si Minori.
Welcome to
Ayan. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sana suportahan niyo po si Nanay katulad ng pagsuporta niyo po sa aking mga ibang beneficiary na nakakawa din ng kalagayan niya. Paalam na eh. Bye-bye. <laughs> Salamat.
Salamat. Salamat ka. Lena.
Ayun na.
Salamat napansin ka.
Bless na, Neng.
Ay, anak mo.
Bless na dali. Ayun, bunso.
Ah, bunso.
Ayun, yan. Yan, yan. Dali.
<laughs> Ito bunso mo.
Dakula na akong
Dakola.
Dakula na.
hindi ko sa likod.
Ayan po mga kalingap. Kumusta mo po yung pagkain niyo dito?
Darak Okay, yun.
Okay naman? Ah, sige.
Alin yung gustong-gusto mo kainin? Oh, sabi sa'yo.
Ako. <laughs> Inumin.
<laughs> Yan ay kainin, inumin.
Ko. Malamig. Ay, malamig. Masirit yan.
Yan ang gusto ni
Ayan.
Neng nga.
Lena. Oh, Neng.
Ayan. Oh.
Oh, dali.
Saka yung ano,
Kuha baso.
yung chicharon, tinapay.
Bulong.
Taba, bakong araw kayo niya, mapatukan.
Dati payat siya. Payat. Ah, minsan tinatap. Ayan, gusto niya. Ayan. Kokang gusto niya.
Pero bawal sa kanya yung
Sprite.
Ano lang. May bawal yan sa'yo. Ne.
Dae po.
Pag bawal, magpara ano-ano.
Pares kayo ng paa yan. <laughs> Size 5 lang pala siya, ano?
Nana.
5.
Sige na, ikaw na. Tinapay, may tinapay.
Tinapay. Ayan.
Sige na.
May chicharon, masarap yan.
Lo.
Masarap mo. Masarap.
Anong tawag dyan?
Chicharon.
Ah, chichar.
Chicharon ba ka?
Hindi.
Ha?
Ha?
Orig.
Pasaya.
Ah, pasayan daw.
Ay.
Ay, madumi na yun. What? Pasayan.
O, ang baso ba na sigo? Ang baso ba ka masigo mo?
Uy, baka ma...
Saan ka na nag-school?
Panay, layo ano? Naglakaw ka lang? Ano?
Marami ko ibig kumain ng pizza.
O, paalam na eh. Bye-bye.
Ano sasabihin mo?
Ano daw sabihin mo?
Thank you.
<laughs> Ayan po mga kalingap, si Nanay Elena.
Sa kabila ng hirap at pagod, nananatili siyang matatag. Dahil alam niya balang araw ay makakabangon pa rin siya. Dahil sa araw na yon ay muli siyang ngingiti, hindi dahil sa pagtitiis, kundi nalampasan niya ang laban para sa kanyang mga anak.